Hello, Ate Alicia. Good morning. Anong Marites? Anong latest, Ate Alicia? Thank you, thank you. Ate Alicia. Lagi kang nandyan. Nag-support kay Rados. Papasyal kita sis, ano, Ate Alicia. Madam Alicia. Thank you, thank you. Sa fifty-one Marites. fifty-one thousand Marites. Dami, ano? fifty-one thousand Marites, ha? fifty-one thousand ng Marites. Anong latest? Meron kayo? forty-nine na lang. Wala na yung ano. Ah, sa ano, sis? Sa Italy. Sa Italy po. Nakikimarites po ako sa inyo. Anong Marites, Ate Alicia?
Ba, ang ganda ng ano, panahon dito sa amin, oh. Ate Alicia, oh. Kahit may araw, ano, malamig. Malamig, malamig. Fresh. Fresh na fresh ang ano. Sa Pilipinas, pag naglalakad ka ng ganitong kalayo, eh, pawis na pawis ka na. Ako yung naka, ano, naka-sweater. Kasi, maano, medyo malamig-lamig. Kahit may araw, ano, hindi, hindi po mainit. Ay, marami akong tao. Ay, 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 lamig, lamig. Ay, parang mga tao nagbibisikleta dito, ah. Kaya lang ano, meron taltalon. Bukid. <laughs> Bubukid. Magbubukid. Saan kaya sila?